Kumusta kabayan? Narito ako para i-guide kayo sa inyong journey bilang isang domestic helper papunta sa Saudi Arabia. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga mahalagang impormasyon at tips para mapadali ang inyong transition at maging masaya ang inyong stay sa Saudi Arabia. Ang opisyal na pangalan ng Saudi ay The Royal Kingdom of Saudi Arabia. May populasyon itong mahigit na 30 million, kabilang ang almost 10 million na mga dayuhan. Ang opisyal na wika ng Saudi ay Arabic at ang relihiyon dito ay Islam. Narito rin ang mga major cities tulad ng Riyadh, Eastern Province, Makkah, Medina at Jeddah. Mahalaga rin na malaman ninyo ang emergency number sa Saudi tulad ng 993 para sa mga traffic accidents, 999 para sa mga pulis, 997 para sa mga ambulance, at 998 para sa civil defense. Depende sa rehiyon o region, ang klima sa Saudi Arabia ay maaaring mag-iba, pero generally mainit dito at kadalasan mas mainit pa ito sa Pilipinas, lalo na kapag summer. Ang pinagkaiba lang ng klima natin sa Pilipinas ay mas humid sa Pilipinas. Anong humid sa Tagalog? Mahalumigmig. Tapos sa Bisaya, umog. Ambot sa imo. <laughs> Anyway, at medyo dry naman sa Saudi Arabia. Ang oras dito or ang time zone ay nakabase sa GMT plus 3. Ibig sabihin, nahuhuli sila ng 5 oras sa atin. Bukod dito ay meron ding Islamic calendar or tinatawag nating Hijri. Ang work week nila ay mula Sunday hanggang Thursday at ang weekend naman nila ay Friday at Saturday. Ang Saudi Riyal o SAR ang pambansang currency ng Saudi. At ang exchange rate dito ay sa isang Saudi Riyal ay mahigit 14.77 Philippine peso as of recording nitong video. Para sa mga mobile services, ang country code ng Saudi Arabia ay +96. At ang mga available network providers doon ay STC, Zain, Mobily, Lebara, CITC, Virgin at ITC. Napaka-importanteng malaman mo ang mga ito para sa iyong araw-araw na hanap buhay habang ikaw ay nagtatrabaho sa Saudi. Kapag nagtatrabaho ka sa ibang bansa, Mahalagang maunawaan mo ang kanilang kultura. Dito sa Saudi Arabia, merong mga tradisyon tulad ng pag-inom ng Arabic coffee at pagkain ng dates. Bawal din dito ang alcohol at pagkain ng baboy o mga pagkain na may baboy. Ang pinakamahalagang season sa Saudi Arabia ay aside sa Saudi Day ay ang Ramadan, Eid al-Fitr at Eid al-Adha o yung pagtatapos ng Hajj. Pag-usapan naman natin ang official na costume sa Saudi Arabia. Para sa mga lalaki ay meron silang tinatawag nilang uniform, shimak o gutra. Ito yung pantakip sa ulo. Sa ibabaw ng gutra, meron pang igal at taub na iba't ibang klase ang kulay. Para naman sa mga kababaihan, kadalasan ay nakasuot sila ng abaya at tarha. Kahit na hindi na required ngayon na magsuot ang mga domestic helpers ng abaya at tarha, pero dahil ito ang tradisyonal na kasuotan sa Saudi, importanteng malaman natin ito at irespeto, lalo nang kapag tayo ay nasa Saudi. Ang pamilya ay isang malaking bahagi ng lipunan dito sa Saudi. Napakalaking halaga kung ituturing ang kanilang quality time, lalo-lalo na ang pagtitipon over the weekend. Huwag kalimutan na laging magpakita ng respeto at maglagay ng positibong attitude sa iyong mga employer at lalong-lalo na sa kanilang mga pamilya. Ngayon, tatalakayin naman natin ang mga mahalagang bahagi ng pagtatrabaho sa Saudi Arabia. Bilang domestic helper, mahalaga ang pagiging maayos sa trabaho at sa pagpapakita ng positive attitude. Narito ang ilang tips para mapanatili mo ang magandang ugnayan sa iyong employer. Una, magkaroon ng positibong attitude sa iyong trabaho. Pangalawa, itaguyod ang tiwala at maayos na ugnayan sa iyong employer. Pangatlo, mahalin mo ang iyong trabaho at maging masayahin ka. Pang-apat, irespeto ang iyong employer at ituring sila bilang isang iyong pamilya. Panglima, maging tapat at magsabi ng totoo, lalong-lalo na kung may kailangan ka o pagkakasala. Aminin mo na lang. Pang-anim, humingi ng pahintulot sa mga bagay na gusto mong gawin. Pangpito, magsuot ng mga tamang kasuotan at magpakita ng tamang kilos. Pangwalo, iwasan mo ang mag-ingay sa loob ng bahay ng iyong employer. Pangsyam, huwag gumamit ng telepono sa bahay nang walang pahintulot ng iyong employer. Pangsampo, huwag na huwag mong gamitin ang mga personal na gamit ng iyong employer. Bilang isang foreign domestic worker, may mga important rules na kailangan mong sundin. Una, bawal magtayo ng sarili mong negosyo sa free time mo. Bawal din makisali sa kahit anong illegal na activities o gawain tulad ng pagnanakaw, krimen, o kahit pagtakas sa trabaho. Kung lalabag ka sa mga kondisyon ng iyong work permit, malaking problema yan. Kasi kapag naban ka, hindi ka na pwedeng bumalik ng Saudi. At pwede ka ring magka-fine, ma-detain, at made-deport.
Lalong-lalo na kung ikaw ay nag-stay illegally, naghurob o nagtatago. Huwag na huwag mong sagutin ang kahit sino mang unknown callers na nangangako sa'yo na magagandang offer o iniingkayat kang maglayas kasi pwede kang kasuhan ng iyong employer.